Ikadalawampu na kabanata. Huwag kang lumapit masyado, sambit ni Mino. Ikaw ba ay may karamdaman pa rin? Tanong ni Jaehwan, at biglang may tumakbo sa likod ni Jaehwan, Kapitan. Magmadali kayo, kailangan natin ito ipaalam sa panloob na parte ng kaharian, sambit ni Carlton. Habang ang kamay ni Mino ay napakapit kay Jaehwan, parang awa mo, patayin mo na ako. Habang may tama pa akong pag-iisip, habang ako pa ito. Sambit ni Mino, at nagulat si Jaehwan sa kanyang narinig. May napansin siyang kakaiba, itong nilalang na ito ay isang tao. Hindi ko maintindihan kung bakit nawala ang katangian na hinala nang makita ko siya. Bakit hindi ako makasabay na wala ba ang enchantment? Pero, ang emosyon ay hindi importante sa daang tatahakin ko, hindi dapat ako mag-atubili, sambit ni Jaehwan habang gusto na niyang pagbigyan si Mino, ngunit isang kamay ang pumihil sa kanya, at ito ay si Claire, maaring hindi pa huli ang lahat para sa kanya, sambit nito habang pinagbabawalan ito ng gwardya, pakiusap maghintay tayo ng sandali, sambit ni Claire. At sa isang kubol, makakaligtas pa kaya ang babaeng ito? Sambit ng isang nag-aalaga sa kanya, wala nang tsansa siya kapag magpatuloy pa ang pagkalat ng ghoulification sa kanyang katawan. At biglang may tumunog na babala at narinig ito ni Jaehwan. Babala, may mga lumutang na mga ghoul o patay sa loob ng kaharian. Lahat ng residente ay pinapayuhang lumikas. Lahat ng nakarinig ay nagsimulang magpanik at tumakbo, ang iba ay naghahanap ng ligtas na lugar, habang nagkalat na ang mga nahawaan, at nagsimulang umatake sa lahat. Habang nangyayari ito ay may mga taong dumating, upang paksain ang mga patay na halimaw, sila ay magiting na humarap sa mga patay, habang sa dako ni Mino, pumasok si Jaehwan sa kubol na kinaroroonan ni Claire at Mino. Ikaw ba ang sinasabi ni Mino? Ang isang tao na kinakayang tanggihan ang mga batas dito, hinuhusgahan mo ang mundo sa pamamagitan lamang ng iyong tungkod, habang pinipilit mong manatili bilang tao. Alam ko na ang mga taong kagaya mo, nakita ko na sila minsan, ang mga tao rito ay hindi nag-a-adjust sa pamumuhay rito, hindi dahil hangal sila, kundi dahil wala silang ibang pagpipilian, sambit ni Claire. Ang sabihin mo mga duwag sila, sambit ni Jaehwan. Gusto mo silang maging matapang, para saan pa? Para ba sa mas mataas na ideolohiya? Para sa mas matuwid na resolusyon? Ang pagtanto ko ay ikaw ang taong hinahabol ang mga ganyang bagay. Maaring tama ka nga, hindi ko alam ang iniisip mo dahil di gaya mo, wala akong lakas ng loob.
Pero meron akong alam na sigurado ako, ikaw ay napaka mapanganib. Sambit ni Claire habang si Jaehwan ay nakatayong nakinig sa mga sinabi ni Claire. Naalala niya ang sinasabi ni Mino sa kanya, na huwag lisanin ang lugar na ito, ngunit kabaliktaran ang gusto ni Claire, naalala rin ni Jaehwan ang nakaraan niya. Kapag manatili ka pa sa lugar na ito, ang lahat ng tao ay mas magdadanas ng kawalan ng pag-asa. At habang nilalabas ni Claire ang kanyang saloobin, kasama sa naalala ni Jaehwan ang mga huling sinabi ni Mino na huwag sumuko sa mundong ito. Pero parang walang pakiramdam ang mga mata ni Jaehwan, ito ay walang buhay, habang sa kabila si Carlton ay ginagamot, gaano karami ang mga gamot na natitira? Sambit ni James, dahil marami kaming nagamit sa pagpapatatag sa mga taga-Castellan, wala na masyadong natira, sambit ng manggagamot, walang hiya, hoy kayo. Dalhin ninyo lahat ng itinagong mga gamot, ang lahat ng mga nakatago. Sigaw ni James, upo, tugon ng mga gwardya. Napansin ni Jaehwan na ang mga sangkap nila ay sungay ng may tatlong halimaw at kung papaano nila ito gamitin, sambit ni Jaehwan sa kanyang isipan. Kahit na ang sungay na nanggaling sa halimaw na may tatlong sungay ay hindi siya nalilinis. Pakiusap pinuno, kumapit ka lang, iyak na sambit ni James. Wala na bang paraan para maibalik sila kapag naging patay o ghoul na sila? Tanong ni Jaehwan, kung may alam akong ibang paraan hindi na ako mag-aaksaya sa ganitong paraan. At biglang hinatak ni Jaehwan ang damit ng nakahihang si Carlton at ginigising habang sinasampal. Hoy, gumising ka na, may nais akong tanungin sa'yo, sambit ni Jaehwan. Walang hiya ka, bakit mo yan ginagawa sa pinuno, sambit ni James. At sa paglapit ni James patungo sa kanyang pinuno, nagising ito. Ginoong Jaehwan, may pabor akong hihingin, pakiusap patayin mo na ako. Ikaw lang ang may kakayahang patayin ako, sambit ni Carlton. Hindi yan normal na sinasabi, ng mga katulad mo, dapat tulong ang hinihingi ng kagaya mo, sagipin mo ako. Sambit ni Jaehwan, sa special na batas ng Gorgon, Artikulo isang Seksyon apat kahit na sinumang, kapag lumaganap na ang korupsyon sa katawan para maging patay o ghoul, habang sinasabi ito ni Carlton, may ibang naiisip si Jaehwan, kung mayroon lang akong nakasama na tulad mong napakatapat kahit na sa huli, hindi sana ako makukulong sa tore ng apatnapu na taon, babala ang korupsyon ng spirito ay umabot na ng siyamnapu't apat na porsyento. Ghoulification ay magsisimula na. At biglang may dumating. Lahat kayo ay magbigay daan, at dumating ang pinuno ng grupo na tagapagligpit ng mga patay o ghoul, si Commander Jahir na nasa panglima na yugto ng pagkagising, at biglang nagulat si James, sa dumating, ayon sa batas ng Gorgon Artikulo isa, Seksyon apat, of Gorgon Special Law, kinakailangan kong agad na tapusin si Carlton na pinuno ng Northing Checkpoint at ang isa pang nahawaan, sambit ni Kapitan Jahir.